Aabot ng labing isa hanggang labing siyam pang mga bagyo ang posibleng mabuo o pumasok sa Philippine Area of Responsibility bago matapos ang twenty twenty-five. Sa Climate Forum, sinabi ni Joey Figuracion ng PAGASA, dalawa hanggang tatlong tropical cyclone ang maaaring mabuo uh, sa Hulyo, dalawa hanggang tatlo naman sa Agosto, dalawa hanggang apat sa Setyembre, dalawa hanggang apat sa Oktubre, dalawa hanggang tatlo sa Nobyembre, at meron pang isang inaasahang isa hanggang dalawa sa Disyembre. Sinabi ni Figuracion na isa pang bagyo ang nabuo ngayong taon, ang Tropical Depression o Ring. Pumasok ito sa P A R ngayong Hunyo. Ayon kay Figuracion, ang bagyo na papasok sa bansa sa mga susunod na buwan ay malalaki ang tsansa na maglandfall. Samantala, malaking bahagi naman ng bansa ang makararanas ng thunderstorm sa susunod na mga oras. Asahan din ang localized thunderstorms nationwide, maliban sa Palawan kung saan umiiral ang southwest monsoon o habagat. Samantala, huling namataan ng PAGASA ang tropical depression na nasa labas ng P A R sa layong eight hundred kilometers west ng Northern Luzon with maximum sustained wind na forty-five kilometers per hour at ang pagbugso nito umaabot ng limampu't limang kilometro bawat oras, kumikilos northwestward sa bilis na dalawampu't limang kilometro bawat oras. Ay, si Benny Estareja mula sa PAGASA, kasama na natin. Uh, Benny, good morning.
Good morning po, Sir Angel. Sa ngayon, wala tayong minomonitor na bagyo sa loob or maging sa paligid ng uh, Philippine Area of Responsibility dahil yung isang tropical depression po or mahinang bagyo ay nandito na sa may southern China. Yung mga pag-ulan natin nakakonsentrate dito sa may eastern Mindanao dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone. Uh, ngayong umaga pa lamang, posible na ang malakas na ulan sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, and Davao Occidental. This morning, Kalayaan Island sa may Palawan, mataas ang tsansa ng ulan dahil sa habagat. And then pagsapit ng uh, after magtanghali, mataas na rin ang tsansa ng ulan over mainland Palawan, Occidental Mindoro, Zambales, and Bataan dahil yan sa southwest monsoon. The rest of the country, kabilang po ang Metro Manila, ngayong umaga hanggang tanghali is partly cloudy to cloudy skies pa naman. May mga lugar po na posible magkaroon ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Um, usually nagtatagal po yan ng isa hanggang dalawang oras. For Metro Manila naman, temperature mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Wala rin tayong nakataas po na gale warning. And we're expecting na lalakas pa yung southwest monsoon natin in the coming days. Kaya magbaon po ng payong yung ating mga kababayan po dito sa may western, southern portions of Luzon, maging dito rin po sa may Visayas and western Mindanao. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Benny Estareja, good morning po.
Benny, ang, ang temperature sa ano sa Baguio?
For Baguio, seventeen to twenty-four degrees.
Wow, sarap. Oo. Dito sa atin, maalinsangan pa rin pagka walang ulan eh.
Mm-hmm. Opo.
<laughs> Sa ta, Tagaytay?
Uh, yung Tagaytay is twenty-three to thirty-one. Ah, thirty degrees Celsius po.
Oh, may ah, okay na rin yun.
Mm-hmm.
Oo. Pero mas malamig sa Baguio ha, seventeen ha.
Apo.
Oo. Thank you, Benny. Maraming salamat.
Salamat po.
Si uh, Benny Estareja mula po sa PAGASA at kung meron ba ho kayo